Ayan na po yung bagong grocery ng aking asawa. Update sa aming tindahan ngayong Martes. Araw ng Martes ngayon. Hindi siya nakapamili kahapon dahil busy. Nung linggo, namili siya pero hindi namin kinunan. Kasi sinabit namin agad, in-arrange namin agad. Ito po yung bagong bili niya ngayong Martes. Ito ang aming update sa aming tindahan. Ayan mga guys. Madami-dami din yan. Mayroon pa yan mamaya. Pagdating niya galing sa pagsundo sa panganay ko, mamimili pa yan.
Pagsundo ko mamaya, yan, mamimili uli ako gabi. Kasi malakas yung ulan. Kailangan kargahan yung motor ko ng kuryente kasi e-bike. Kaya di ko muna pinipersa kasi may sundo tayo. Yan po ang ating bagong dagdag sa ating tindahan. Alam niyo na, nasa pula na sa karton yan. Good day po sa inyo. God bless sa inyo sa mga nanonood ng aming Reels ni Missy. Salamat. God bless. Yan mga kaibigan, ayun na po napamili ko uli ngayong hapon. Dinagdagan na natin. Kung kanina umaga doon po sa baba yun. Ito naman po yung itong pinamili ko ngayon sa ano po yan. Ibang tindahan naman yan. Pero dalawa yan, dalawang tindahan. Ayan, mga kulang natin. Meron tayong Yakult. Yan, meron tayong mga ketchup. Yan. Mga pork cubes natin.
Ano yan?
Naubusan tayo.
Ba yan?
Yan. Meron din tayong mga ilang biscuit pa na kulang. Yan. Tsaka yun sa gilid. Top sarap. Yan ating mga chicherya.
Ayan ako, tingnan mo nga yung black na to.
Ito pa ang ating, ayan, may bulak po akong binili.
Mga dito, mga libro, yung mga ano,
Mga sabon. Yan. Sa ilalim, alam niyo na kung ano yan, nakakarton.
tingnan mo na kung magkano.
Ito po yung ating sesto. Tatlong flavor lang yan. Yan. Yan, ayan po ang aking pinamili. Salamat sa inyo. Magandang araw.